KAMISTERYO Stories.
Ako ang kumitil sa buhay ng aking sariling ama. Ako si Mateo, 33 anyos. Wala akong pinagsisisihan sa aking naging desisyon, kahit buhay pa man ng aking ama ang naging kapalit nito. Lumaki ako sa isang ama na walang ibang inisip kundi ang kinabukasan ko. At ang pagmamahal niya ang humubog sa akin at ang nagpatatag sa akin.
Maagang nawala si ina dahil sa panganganak sa akin, kwento ni ama. Ako lamang ang nag-iisang anak, kung kaya't lumaki ako na mag-isa lamang at tanging si ama lamang ang naging sandigan ko at lahat-lahat sa akin. Di ako hinahayaan ni ama na makipaglaro sa kahit sinong bata dahil sa sobrang proteksyon nito sa akin. Kaya kahit ang makapag-aral sa eskwelahan ay hindi ko naranasan. Ngunit masasabi ko na lahat ng dapat kong matutunan ay naibigay ni ama.
It's safer this way, and we can still enjoy the moment together for this.
Masasabi kong napakatalino ni ama sa lahat ng bagay dahil nagawa niya akong maturuan ng mas higit pa kaysa sa natututunan ng mga bata sa eskwelahan.
You see, we have our own special time together. Let's read this book. Ngayon anak, ituturo ko sa iyo ang English language. Alamin natin ang mga letra. Ngayon anak, ito ang letra A sa Ingles. Ulitin mo pagkatapos ko. A is for apple.
A is for apple.
Tanungin kita ah. What would you do if the kids outside invited you to play?
Father, I will just go inside the house quickly and close the door and if possible, even the windows.
Sa Español naman, anak. ¿Qué harías si los niños de afuera te invitaran a jugar?
Entraré a la casa rápidamente y, si es posible, incluso las ventanas, papá.
Napakagaling mo, anak. Huwag ka na sanang mainggit sa kanila. Mas matalino ka pa sa guro.
Natuto akong magbasa, sumulat, at matuto kahit pa ng salitang Ingles at Espanyol.
Literature, as an art form, reflects the human experience through narrative and prose, capturing the essence of culture and emotion.
Pero ako pa rin ang tumapos sa buhay niya.
Ma, hindi ko matatanggap ang pamana mo sa akin. Hindi ko gusto na ako naman ang maghahasik ng lagim sa mga karatig baryo natin. Ayoko na lalaki ang anak ko na kagaya kong iniiwasan at tinutuksong aswang. Kailangan mo ipagpatuloy ang lahi natin. At kailangan kong ipasa sa iyo ang bini na nasa loob ko.
Napipagsapasahan pa mula sa ilang salinlahi ng mga ninuno natin.
Magmula pa nung naong bago pa tayo sakupin ng mga mananakop. Kaya kung ngayon pa lang ay sasaluin mo na ang bini ay baka kahit papano ilang taon ay mabuhay pa ako. At baka kahit mga ilang tao pa ay madutungan ng ang buhay ko.
Ma, patawad pero kailangan ng maputol ang kasumpa-sumpang pamamaraan mo at ng lahi mo sayo. Alam ko na minahal mo ko at hinubog ako sa kung ano ako ngayon para sa pagkakataon na ito. Pero kasama nun ay natuto din ako na mag-isip ng malaya at matuto sa kung anong tama at mali. Di ko hangarin ang kapangyarihan na ron ka. Dahil alam ko na sa kasama naman galing ang kaalaman na meron ka. At di ko nahahayaan pa na ang isang susunod na batang henerasyon ko ay dadanas muli ng maari kong danasin. Dahil sa pagtanggap ko ng bini mo ng kasamaan, Ama!
Pero anak, ikamatay ko kung tatanggihan mo ako dahil nararamdaman ko na di nakakayanin ng katawan ko ang isa pang pagpapalit na anyo. At kung talagang mahal mo ko ay ako hahayaan na maghirap pa at mamatay sa harapan mo. At kung talagang mahal mo ko ay di mo ako hahayaan na maghirap pa at mamatay sa harapan mo.
At kung talagang mahal mo ko ay di mo ako hahayaan na maghirap pa at mamatay sa harapan mo.
Ubos lakas na turan ni Ama sa akin habang ikinakandado ko ang kwarto kung saan ay nasa loob siya at nakaratay sa kanyang katre na halos ultimong paghingay hinahabol pa. Wala kang kwentang anak. Nagsisisi ako na ikaw ang naging anak ko. Hinubog kita. Sa gawin na kung papaano ay hinubog ako ng aking ama at sa gawin na hinubog siya ng kanyang ama. Sumpain ka ng lahi natin. Di ka magiging maligaya at wala kang magiging pamilya tulad ng hangad mo. Parehas ka lamang ng iyong inang hangal. Kaya pagkapanganak pa lamang sa'yo ay ako na mismo ang kumitil ng buhay niya. Dahil sa pag-akala ko na kung wala na siya ay mas magagawa ko ng hubugin ka ng paghubog sa akin ng aking dakilang ama at mga kalahi. Pero mukhang kahit patay na ang santa-santahan mong inang hangal, ay nakuha mo pa rin ang pagiging walang kwenta niya. At ikaw, wala pala akong mapapala sa'yo. Pag namatay ako, ay ikaw ang may sala. At dadalhin mo sa puso at isip mo na ikaw ang pumatay sa... Mga huling salita ni Ama hanggang sa malagutan na ito ng hininga.
At makarinig ako ng isang malakas na galabog na tila may isang napakalaking bato ang nahulog sa papag. Iyon ay ang binhi. Kusa na itong nahulog sa papag at walang bibig na sumalo dahil tinanggihan ko. Kusa na lamang itong maglalaho na tila ba hindi talaga ito umiral sa mundong ibabaw ng ilang siglo. Kasabay nito ay ang pagbagsak ng mga abo na labi ni Ama. Abo ng 275 taon na si Ama. Kakainin na siya ng sarili niyang katandaan hanggang sa wala nang matitira sa kanya kundi alaala na lamang.
Ako si Mateo at hindi ako nagsisisi sa aking naging desisyon. Ang kitilin ang buhay ni Ama, ako si Mateo, 43 anyos. At masaya na sa buhay, may pamilya. At may buting asawa, si Helen. May dalawang mabait at maalalahanin na paslit, sina Timoteo at Angela.
Mateo!
And thank you for watching. Saying the end.